Welcome and welcome back again sa ating YouTube channel mga kaibigan. At may bago tayong mapapanood ngayon sa ating YouTube channel. Kaya let's go na! Nood na, idol kaibigan!
Tubo yung, yung malaki.
Please like, share, and subscribe, and click the notification bell para updated ka sa mga videong i-upload ko tulad nito kaibigan. At yan ngay mapapanood natin ng malalaking bangka. At hindi lang yan, mayroon ding malalaking fishing boat. At alam nyo kung bakit, yan ay ang mga nag-deliver ng isda dito sa Navotas Fish Port. At ngayon nga ay pupunta tayo ng Navotas Fish Port para makapaghanap tayo ng mga malalaking isda doon na dala ng mga bangka at fishing boat na yan. Kaya tayo na at samahan nyo akong maglakad-lakad dito sa Navotas Fish Port para makita ninyo rin ang mga isdang malalaki na ating makikita dito, kaibigan.
Tubo yung makatinik. Ah. Masarap yan.
Grabe ah.
Masarap yan.
Ito magkano kilo daw?
Saan?
Ito? one twenty.
one twenty rin. one twenty lang yan. Ito, lapu-lapu.
Kaya tayo yan,
Oh, bili na kayo. Wala na, lampas na tayo.
Sa pangihaw.
Hmm? Sura. Tubo yung, yung malaki.
Taba yan. Bukan mo pagluto ng ganyan. Ito kaya ito.
Magkano sa ganyan ya?
one eighty.
one eighty.
Tatlo.
Lalaki. Magkano naman sa alimasag ya?
Ito naman ay ang mga red fish. Pulang-pula, mga lapu-lapo yan mga idol, mga kaibigan. Sagisi yung iba. Ayan, ang sarap sa bawan niya. Mayroon pang tangigi at malaki.
Mga pang ano, malalaki.
So maraming salamat sa pag nunood ng ating mga fish video, mga malalaking fishing boat. At sana huwag kayong magsawang sumuporta sa ating YouTube channel. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po kaibigan. Thank you. Hanggang sa muli kaibigan. Maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod nating vlog. Keep safe always. Thank you. Goodbye.